Lami ay rang-rang aning open T B oy. Sino tagrangrang ani? Oh? <laughs> Oh, lahi na po ang motor ni Ondoy.
Sana all.
Raider na po ta guys, Raider na po. Pasurang-surang lagi ng R three daron ah. Latos gyud na. R three killer bitaw ni. <laughs> Diya na po ta sa lugar nga daghang yelo. Lugar nga daghang yelo. Yelo nga pedicab. Order food for you. Oy. Gwapo na imong jacket kol. Pink, bagay na sa kuang Mio. Dili na to ni pwede irat-rat guys ha, kay bago pa ning motoran eh. Break in pa ni, break in. Yagi na to break in ang motor no, kay di na to pwedeng iwarak-warak dayon. No? Counterflow ning Avanza eh. Counterflow to yung ibuhat ba. Lami kay irang-rang ang motor ba basta naka-open carb, ka-open T B. Tibihon gyud sayo ning motoran ni. Shout out sa kuang followers. Natin nagpa-shout out ron bag-o. Taga Thailand. Ang nagpa-shout out taga Thailand. Taga Thailand. Wow, crush na ko na sniper sa una oh. Crush na ko ang color. Karon dili na. Sumol na. <laughs> Lami ay rang-rang aning open T B oy. Sino tagrang-rang ani? Oh? <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Pagpabuyag jud.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.